Hey yo, what's up mga Koriko? Magandang gabi po. Malamig na gabi dito sa South Korea. Sa mga nagtatanong kung anong mga bayan ang merong seasonal farm worker. Pero unahin ko muna. Diyan lang kayo pwede mag-apply sa bayan ninyo. Hindi kayo pwede dumayo sa ibang bayan maliban lang sa sasabihin ko. Unahin natin sa norte, taas. Isabela. Maraming bayan sa Isabela nakaalis dati. Kaya lang marami nag-TNT, kaya ban po sila, temporary ban, or hindi makapagpadala ng mga seasonal farm worker dito. Sumunod, Quirino po. May mga problema rin po dyan. Tapos sumunod, Lalo. Ewan ko ano na nangyari dyan, wala na ata nakabalik, hindi ko po alam. Tahimik na po sila. Sumunod po is itong General Mamerto Natividad. Meron dyan, 3 araw pa lang, pinauwi na ng Pilipinas. Tapos, Baguio, sa nagtatanong, seasonal farm worker para sa Japan. May video ako sa YouTube, upload natin yan, pero luma na yun eh. Ewan ko kung meron pa rin pa. Meron pa rin pong seasonal farm worker sa Japan, ang Baguio. Sa City Hall daw nag-apply dyan eh. Ewan ko lang po kung meron pa po. Sumunod is Peñaranda, ang bayan na pwede ang dayo. Kaya lang kurakot dyan, 35,000 lang sahod hanggang 45,000. Collateral, bahay lupa. Titulo. Sumunod. Ano pa ba sumunod doon? Wala na doon. San Jose, Nueva Ecija. Yan ang sumunod na maganda, pinakamagandang bayan. Patas ang pasahod. Sumunod, Rosales, Pangasinan. Patas din po ang pasahod. Napakaganda dyan sa Rosales. Tapos, baba po tayo ng Pampanga. Lubao, Santa Rita, Santa Rita, Lugi, 142K ang bayad. Ang gastos bago makaalis. Dadown muna na 80K. Dito nakakaltasin yung 60K. Tapos, San Luis, Pampanga. Hindi ko lang po alam kung itutuloy pa nila. Medyo nagtampo ata si Mayor sa mga nag-TNT sa bayan nila. Magalang, Pampanga, may nag-TNT pero makakabalik po sila. <coughs> Excuse me po. Tapos itong Apalit, Pampanga. Yan, maganda rin po dyan. Mabalacat, na bawal magpa-interview, may anomalya. May broker siguro. Ha? Sumunod po is sa Tarlac, napakarami sa Tarlac. Ha? Dati T-Class, puro Tarlac. Ha? 35,000 lang, marami nakadayo dyan sa Puro Tarlac dati. Mga galing ng Davao. Ngayon, wala na po ang Puro Tarlac, wala na rin po ang T-Class or ang tibag na tinatawag. Tapos, sumunod po tayo dito sa La Paz. La Paz po, La Paz, Tarlac. Tapos, yung San Jose ang pinakamaganda dyan. 70K ang bayad, 72K, pero dito na binayaran yung 70K na yon. Partial pa, 36, 36, 35, 35, or 36, 36. Basta parang ganun po ang binayaran nila. Diyan sa San Jose, Tarlac. Sumunod po is Bulacan. Malolos, Bocaue, San Jose del Monte, Bulacan na may pinakamaraming nag-TNT sumunod. Isa yun sa may pinakamaraming nag-TNT. Dalawa sila ng Isabela. Kaya wala na po ang Isabela. Wala na rin po ang San Jose del Monte, Bulacan. Ewan ko lang po kung makabalik pa itong mga aplikanteng, yung mga recontract. Hindi pa po natin alam yan, pero gagawa natin ng paraan para makabalik sila. Hintay lang po sa video ko. Busy lang lagi yung kuya ko. Minsan ako naman ang busy. Gagawan po natin paraan yung mga wala nang MOU pero na may recontract. Abang lang po. Bocaue, Malolos. Yung Malolos, napakatagal na niyan. Hindi na natuloy. Iisa lang ang broker ng tatlong bayan dyan sa Bulacan. Ha? Matagal ko nang sinabi, ewan ko lang. Ngayon may nagchismis na naman. Hindi na ata matutuloy ang Malolos na naman. Tagal na yan. Ang nakaraang pang taon yan. Yung Malolos na yan, TESDA pa nag-apply dati. 50-50 na yan, Malolos na yan. Sabi election, sabi November. Ngayon December. Ngayon may nagchismis. Hindi na daw tuloy. Pero matagal ko na sinabi kung anong iisa lang ang broker niyan. Baka na ba na yung broker niyan? Ha? Pagkatapos ng Bulacan, NCR, buong NCR, wala po. National Capital Region. Mula Metro Manila, wala po. Sumunod po, San Mateo Rizal. Oh my God.
Wow! Isa sa may pinakamarami rin naging problema dito. Kung hindi kakalampagin, hindi kikilos. Pero at least kumikilos. Diyan ako bilib. Pag na-vlog natin ang San Mateo, nakilos sila. Kaya okay na rin. Kaya lang laging huli. Sumunod po is itong Cavite. Ha? Sabi nung sa nakausap ko, may gentry daw. Wala pa ako nakausap na taga gentry. Umpisa natin sa Amadeo. Dasmariñas, na kapipirma lang ng MOU. Trece Martires, kapipirma lang ng MOU. Hawak po parehas ng Ployan ha. Huwag kayo mag-a-apply sa ibang school. Dasmariñas, Trece Martires, Silang Cavite, hawak ng Ployan. Ha? Maganda ang hawak ng Plo. Patas ang sahod, walang kaltas. Maragondon Cavite, Magallanes Cavite. Ano pa ba? Nasabi ko na yung Amadeo kanina. GMA Cavite. Ano pa ba meron sa Cavite? Wala na akong maisip. Dagdag nyo na lang po kung meron pa sa Cavite na hindi ko nasama. Ternate Cavite. Isa rin sa bayan na may maraming problema. Ha? Dami kong tinulungan dyan sa Ternate. Nakakaawa po sila. Yung mga na heat stroke. Sumunod po is Batangas. Napakarami po sa Batangas. Nalimutan ko lang yung isang bayan na nag-iisa na kumapit sa broker. Nalimutan ko lang po kung anong bayan yun sa Batangas. Ang may sariling MOU dyan is Rosario Batangas, San Luis Batangas at San Juan Batangas. Ang ibang part ng Batangas, hawak ng Department of Agriculture. Doon po kayo mag-a-apply. Ang hawak din ng PLO, Department of Agriculture din po. Isa yan sa mga bayan na may mga sa Department of Agriculture mag-a-apply. Yung iba po kasi sa City Hall or PESO Office nag-a-apply. Sumunod po is, basta kung wala akong sa Batangas kayo, magtanong kayo sa Department of Agriculture. Ha? Kung merong seasonal farm worker sa bayan ninyo. Sumunod po, Laguna. Bay Laguna, Paete, Pangil. Ha? Dati sabi meron daw Majayjay, Pagsanjan. May isa pa. Yung nalimutan ko na isa. Basta yan lang po ang tatandaan kong meron. Kung hindi ko nabanggit ang bayan ninyo, comment niyo po. Punta tayo ng Mindoro, tawid dagat. Oriental, Occidental lang po meron. Sa Sablayan at sa Abra de Ilog. Hindi ko pa po nababalitaan sa San Jose. Kung nakarating na po. Ha?
Sablayan or San Jose, parang iisa lang ata yun. Sumunod po is Dumaguete. Sa part na tayo ng Bisaya. Dumaguete. Maganda daw performance ng Dumaguete. Sumunod dati ang Cebu. Ha? Cebu. Mga Cordova. Ayan ang unang-una nakapagpaalis dyan. Sumunod, may mga nakaalis sa Lapu-Lapu. Hawak ng Suntrek. Ini-apply daw ng Cavite yan eh. Ewan ko lang kung natuloy itong Tudela sa Camotes Island sa Cebu. Yun lang po ang alam ko sa Cebu. Sumunod, Mina Iloilo. Ha? Mina Iloilo ang gumawa ng paraan niyan. Asawa ng Koreano. Tinulungan niya yung bayan niya para magkaroon. Sa mga may asawang Koreano dyan dito sa South Korea, gusto niyo magkaroon ng bayan ninyo, i-apply niyo ng MOU dito. Kausapin niyo yung mayor niyo. Ang dami na tulungan. Ha? Sumunod po is, ano pa ba? Dinagat Island. Maraming dayo. Ewan ko lang kung may hiring pa sila. Ha? Yung iba pa ang bayan, minsan patay na po ang programa nila kasi may mga nag-TNT, nalaman ng broker, maraming mga problema. Ganun po. Kaya nawawala ang programa. Tapos, Dinagat, maraming nakadayo dyan eh. Dinagat. Aklan pala, meron din. Ha? Alam ko yung mga taga Surigao, Siargao or ano, sa Dinagat nag-apply eh. Sumunod, Davao po. Malalag at Padada. May paalisin sila dito sa November 23. Ang Padada. May na-denied na visa, 8. Medyo nagka-problema sa address ata. Pero after 3 months, maasikaso naman po. Ano pa ba? Gingoog. 6 ang nakaalis. Ha? Tapos may nagpo-post dyan sa Davao, Demeter. Abang lang po sa vlog natin dyan sa Demeter na yan. Luzon, Visayas at Mindanao, pwede daw mag-apply eh. Wag po kayo maniwala doon. Ha? Ang seasonal farm worker, City Hall, PESO Office at Department of Agriculture lang pwede mag-apply. Ewan ko kung na Tuloy itong sa Naawan, Naawan ba yon? Sa Iloilo ata. May mga bayan na rin ano ang tawag dito? Nag-a-apply, hindi pa nagkakaroon ng MOU. Kaya, hintay-hintay lang. Kung gusto niyo magka-MOU or magkaroon ng seasonal farm worker ang bayan ninyo, paalam niyo sa mayor niyo. Paalam niyo sa PESO manager ninyo. Ang programang ito ay para sa inyo. Programa ng South Korea para sa mga magsasaka. Iba't ibang bansa po ito. Meron. May Thailand, Sri Lanka, iba-iba pa pong lahi. Kaya magmadali. Sabihin nyo agad sa mayor ninyo para magkaroon ng bayan ninyo. Baka maunahan kayo ng ibang bansa na makuha kagaya ng Mongolia. Isa pa pala, latest update itong Noveleta. May nagpunta sa Noveleta. Ingat po, ingat. Hindi daw alam ng Noveleta na may seasonal farm worker silang programa. Ewan ko lang kung saan nagpunta yon. Ha? Mukhang ginagamit ang Noveleta. Huwag sana silang mabuking. Ha? Alamin po natin yan sa Noveleta na yan. Tapos, itong General Luna sa Quezon. Meron pala. Pasacao, until now, wala pa nakakaalis. Lupi CamSur, nag-apply, hindi natuloy. Tublay, until now, wala pa pong balita. Maraming bayan pa nag-a-apply pero hindi pa natutuloy. Ayan lang po muna ang update natin. Kung may alam kayong bayan na hindi ko nasabi, nabanggit, paki-comment down below. Ha? Hindi po kayo pwedeng dumayo sa ibang bayan. Hindi po kayo tatanggapin dyan. Pero kung marami po kayong pera at pamasahe para pumunta doon sa bayan na yun, subukan nyo, wala namang mawawala. Pera nyo naman yan. Na? Subok. Kung tatanggapin kayo. May mga bayan na tumatanggap ng dayo, pero dapat malakas ka sa loob. Malakas ka kay mayor, malakas ka kay PESO manager. Ganun po ang sistema niyan. Yo, ayan lang po ang update natin about seasonal farm worker. Maraming salamat po. Bye-bye!